Sa travel natin ngayong araw ay pupuntahan natin ang bagong pasyalan na matatagpuan dito sa Santo Tomas, Batangas. At dadayo tayo ng San Pablo, Laguna para tikman ang bangus na pwedeng kainin hanggang tinik. Kung gusto mong malaman kung saan ito, halika tara, sama ka sa amin. Ayan, so today punta tayo ng Enkantierra. So puntahan natin yung Enkantierra kasi uh, parang bagong bagong place lang yun dito sa Batangas. Tapos uh, ilang beses na rin kasi nakapunta yung mga kasama ko sa Alae Republic doon. Hindi ako nakakasama. So ngayon pupuntahan natin. Kaso naka four wheels tayo, hindi tayo nakamotor. Dito na tayo sa ano, Enkantierra along Alaminos Lipa Road. Ayan. Mula sa parking ng Enkantierra, wala ka nang ibang maririnig kundi ingay ng insekto. Tahimik at payapa ang una mong mararamdaman habang nilalakad mo ang daan patungo sa loob. Ito naman ang Kanlungan Cafe dito sa loob ng Enkantierra Nature Park. So ayan, ito yung ano, ah, uh, ano nga to? Kanlungan? Kanlungan Cafe, di ba? Na, so ito yung view niya dito sa taas. Ang Kanlungan Cafe. So may view deck siya dito sa third floor. So ito yung view mo dito sa taas. Yan, yan yung Alaminos Lipa Road, Bypass Road.
May mga souvenirs din sila dito na pwede nyo bilhin. Ayan, may mga prices naman yan. After naman kumain, ay nagpunta kami sa parting ito ng park. Pwedeng tumambay dito at walang bayad ang pagpasok sa loob. Pwedeng maglakad sa lilim ng mga puno ng kawayan. Ito yung meron dito sa ano, sa uh, Encan, Encan, <laughs> ano eh? Encantadia. <laughs> Pwede kang magbike dito. Yan. So meron sila ditong mga mountain bikes na nire-rent. So for the price of two hundred peso,
Yung manual na lang.
yung manual for one hour.
It's two fifty yung
So two hundred peso for one hour yung manual. Tapos meron pa silang another option dito, yung ano, yung electric naman nila. So maya pakita ko yung ano, yung electric, hindi ko na videohan. Ah, uh, yun, two hundred fifty peso for one hour din. Uh, meron pa palang sinasabi si Kuya kanina. Bukod dito sa trail na malapit dun sa coffee shop, sa Kanlungan Coffee Shop, meron pa daw dito area na pwedeng puntahan. Kailangan daw may kasamang guide. Nandun daw yung area ng ano, na may mga sheep, so may mga tupa na pwede mo pakainin, tapos yun, pwede ka mapaglaro dun sa mga tupa. Kaya ito na yung biker natin na hingal na. <laughs> So yun nga, kaya pala ilang beses na nakapunta dito yung mga kasama natin sa Alae Republic dahil ganda pala ng lugar na to. So hindi ko lang alam kung nakapasok dito sa area na to yung motor. Pero maganda. Maganda siya. Ilang beses sila pumunta dito eh. Hindi lang ako nakakasama. So ngayon, punta ako. Kasama natin si Whitey.
Daming kuliglig. Pagod na ang mga bikerist. <laughs> Pauwi na. Hindi na sakay ng bike. Tinulak na lang. Yan. Ito yung mga ano. Ito yung mga electric bike nila. So, sa halagang two fifty for one hour. Yan. Branded po yung bike. Naka Maxxis wheels. Naman yung mga two hundred.
Sa part na ito, naipasok namin hanggang sa loob ng sasakyan.
So yun, kung pupunta kayo dito tapos plano nyo magbike, dala na lang kayo ng t-shirt. <laughs> Tapos na tayo sa Enkantierra. Enkantierra pala siya, Enkantierra. Ngayon, punta na...
Akala mo ba Encantadia?
<laughs> Akala ko Encan...
Tadia.
Encan... In, Encanteria. Enkantierra pala. Pupuntahan naman natin yung bangus na pwede mo daw kainin hanggang dun sa ano, hanggang sa pinakatinik. So walang tapon, pati daw yung ulo ng bangus, pwedeng pwede mo daw kainin. Uh, dito pa rin tayo dadaan sa Alaminos, Lipa, Bypass Road. Uh, mamaya, doon tayo sa bangus, kain tayo. Ayan, San Pablo na tayo. Liliko na tayo dito. So pag nakita niyo Phoenix Gasoline Station na yan, magta-turn right na tayo dyan. Yan, stoplight.
Ayun, yun, Susan Store.
Pwede mag-park.
Dito na tayo sa ano, sa Susan's Eatery. Yeah, Susan's Store, tapos yun yung Susan's Eatery. Ah. Order mo ay order mo ay belly, sa akin ay buntot. Yan, order tayo. So, in-order ko talaga yung buntot kasi yun yung part na maraming tinik. So, yung kanya naman is yung belly na part. So, doon kasi sa napanood natin, pati ito daw, yung tinik, yung gitna na tinik, nakakain. Oo nga. <laughs> Oo, nakakain nga.
Hmm?
Ah. <laughs> Nakain nga. Legit. Naalala ko yung ano, yung, yung gitna ng sardinas.
Ah, ayun din yung description ng ano.
Mm. Ayun. So legit nga. <laughs> Mm.
So, para ka na kumakain ng Spanish sardines mo.
Ah. Mm. Gina- yung tinik, ito ulit pa oh. Ito yung gitna na tinik. Ang laki ng tinik. Ayan oh. <laughs> Legit. Kain pati tinik.
So ba?
Um, from someone na, ayan, kagaya namin, hindi naman kami ganun ka-fan or kahilig ng paksiw.
Hindi naman mahilig. Paksiw.
Sarap. Tapos yun nga, hindi niya, kagaya niya, ayaw niya nung, ayaw niya kumain ng isda kasi ayaw niya ng tinik. <laughs> So ngayon, pati tinik kinakain na niya. Kung mahilig ka sa mga ganitong content, please give it a like and subscribe to my channel. Dito sa travelXmoto. Yun lamang, hanggang sa susunod natin pagkikita. Paalam!